Hi at welcome muli dito sa ating channel. Ito na mga tol, One Piece Chapter 1124 spoiler. Si Kizaru nga lang yung tanging Marines na natirang may malay sa Egghead Island at mukhang pinagsisisihan niya nga at talagang hindi niya gusto ang nangyari kay Dr. Vegapunk. Samantala ang mga Straw Hat naman eh talagang nakarating na nga sa coast ng Elbaf at meron na naman niyang isang misteryosong karakter ang nag-welcome sa kanila sa isla. Kaya ayun, bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe at i-like ang video ito bilang suporta sa ating channel. So One Piece Chapter 1124 at ang title nga nito ay Best Friend at tumutukoy nga yan kay Admiral Kizaru at Dr. Vegapunk. Sa cover page eh nagpapatuloy nga ang kwento ni Yamato sa Wano at sinasabing may sinagip nga raw itong buhay ng isang babae. Nagsimula naman ang chapter kay Morgan kung saan gusto nga raw nitong ibahagi yung balita sa buong mundo patungkol sa naging pagkatalo ni Kid kay Shanks, sa naging pagkatalo ni Law kay Blackbeard at pati na nga rin ang patungkol kay Luffy. Pero bigla nga siyang pinigilan ni Vivi at nag-away nga raw ang dalawa. So tingin ko nga ang balitang yan eh talagang hindi naman importante sa mga simpleng tao sa mundo. Dahil sa mas kailangan nga nilang isipin kung paano sila makakasurvive pag nangyari yung sinabi ni Dr. Vegapunk na pagtaas ng sea level. Pero syempre pagdating nga sa mga pirata eh talagang napaka-importante nga ng balitang yon. Magbibigay nga yun syempre sa kanilang impormasyon kung ano yung sunod nilang gagawin at kung sino ba yung dapat nilang targetin. I mean example, kung sakaling malaman nga ng Cross Guild na natalo ang napakaraming mga marine sa Egghead Island, eh isang malaking pagkakataon nga ito para sa kanila kung sakaling gusto nga nilang lusubin ang Impel Down. At siguradong mas magiging madali nga yun kung gagawin nga nila ito ngayon. Pwede ring targetin agad ng mga Blackbeard Pirates ang mga Straw Hat kung sakaling malalaman nga nila na kagagaling lang ng mga ito sa matinding laban sa Egghead Island. Kaya tingin ko nga eh talagang matutuloy pa rin na maibalita ni Morgan ang patungkol kay Kid Law at Luffy. Anyway, cut naman kay Fleet Admiral Akainu kung saan siya na nga raw mismo ang kumontak sa Egghead Island. Maaalala nga natin na sa last chapter eh talagang walang sumasagot ni isa at dahil nga yun sa talagang naubos at nawala ng malay ang napakaraming mga Marines pati na nga rin ng mga Vice Admiral. Pero sa pagtawag nga ni Akainu eh sumagot nga si Admiral Kizaru. So I guess hindi na nga siya naapektuhan pa ng Conqueror's Haki na mula kay Joy Boy dahil sa hindi niya na nga rin talaga kaya pang lumaban. Pero ayun, inakusahan nga raw ni Akainu si Kizaru na binigo nga raw nito yung mission dyan sa Egghead Island. Sumagot naman daw si Kizaru na talagang galit na galit habang may luha nga raw sa mga mata nito. At tinanong niya nga ang Fleet Admiral kung nagawa na ba raw nitong patay ng best friend niya. Kung naghihinala nga raw ito sa kanya, eh pumunta na nga lang daw ito dyan sa Egghead Island. So ayun, matindi nga talaga ang sagot ni Kizaru at nawalan nga siya ng best friend na siya nga mismo ang pumatay. At yun nga syempre, eh walang iba kundi si Dr. Vegapunk. Technically, eh ginawa naman ni Kizaru kung ano yung mission niya at yun nga, eh patayin si Dr. Vegapunk. Talagang hindi nga lang inaasahan ng mga Marines.
Na merong counter si Dr. Vegapunk at dahil nga sa pagkamatay niya eh na-trigger yung pagbobroadcast sa buong mundo na talagang mas nagbigay nga ng napakalaking problema para sa world government. Hindi nga lang natin siguro kung alam ba ni Kizaru na ganito yung mangyayari dahil kung best friend nga talaga sila ni Dr. Vegapunk eh maaaring sinabi nga sa kanyang plano at maaaring yun nga mismo ang dahilan kung bakit talagang mas napakasakit nga kay Kizaru ang nangyari. Anyway, cut naman sa mga Straw Hat kung saan nalungkot nga raw ang mga ito dahil sa bigo silang marescue si Dr. Vegapunk. Nangako pa naman si Luffy sa matanda na tutulungan niya nga itong maitakas sa isla. Pero ayun, nagising nga raw si Lilith at pinakalma ang mga ito at sinabing hindi nga raw sila bigo sa pagliligtas dahil buhay nga raw siya at isa nga siyang Vegapunk. Well, technically, eh tama nga si Lilith dahil sa clone nga siya ni Dr. Vegapunk. At basically, yung talino nga ni Dr. Vegapunk eh nasa kanya din. Pero hindi na nga siya kompleto talaga dahil sa na-cut na nga siya sa Punk Records. At alam natin na dun nga iniipon lahat ng mga knowledge ng Vegapunk. Pero still, pasalamat nga tayo dahil sa merong isang Vegapunk ang nakaligtas. At titignan nga natin kung ano ang magiging role ni Lilith sa paglalakbay ng mga Straw Hat sa Elbaf. Anyway, speaking of Elbaf, habang patungo nga raw ang mga Straw Hat doon, eh talagang nagse-celebrate nga raw ang mga ito kasama na rin si Lilith. At sa final panel nga, eh meron daw isang silhouette na ipinakita na nag-iinom sa may coast ng Elbaf habang sinasabi nga ng misteryosong karakter na tumuloy nga raw sila. So base nga rito sa spoiler, eh parang nandiyan na nga talaga sa Elbaf ang mga Straw Hat dahil sa may nag-welcome na nga sa kanila. Pero hindi nga tayo nakakasiguro kung mga Straw Hat ba talaga ang wine-welcome ng karakter na to. Syempre maaaring isang ang giant ang misteryosong karakter na to dahil nasa Elbaf nga tayo. Pwedeng si Shanks dahil sa mahilig nga siyang mag-inom, pero matatandaan nga natin na umalis nga sila dyan sa Elbaf. Kaya ayun, palaisipan na naman ang iniwan sa atin na to ni Oda. At ang bad news nga mga tol, eh meron tayong break next week. Kaya 2 linggo nga yung hihintayin natin para malaman sakali kung sino ba talaga ito. Anyway, yan lang ang spoiler natin at syempre kung nagustuhan mo nga ang video to, huwag mo sana kalimutan mag-iwan ng like dahil napakalaking tulong na yan para sa ating channel. Syempre maraming maraming salamat sa inyong panunod at pag-iingat kayo palagi. Bagang!